Good morning mga idol. Nandito tayo ngayon sa ating palaruan kasi ang gagawin natin ngayong umaga ay ating babrasin kasi yung nakaraan bumili, may dati kaming brush, hindi kaya nung lumot, dumudulas lang yung brush na plastic. Ang ginawa ko, nagpabili ako ng brush na steel brush. Ito, ito idol, mga idol yan. Ah. Nakikita niyo yung brush na steel brush. Yan. Mura lang naman ito pagkabili namin. Yan po ang ating babrasin ay ating itong dating binas natin. Yan. Yan, na maka, lalong naglumot dahil nagtag-ulan kasi. Lalo na ngayon, oh, makulimlim na naman dahil may bagyo po tayo. Hindi pa siguro nakakalabas. Susubukan natin itong ating steel brush kung kaya itong matanggal ng mga ganyan, oh. Ito, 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 yung mga ganyan lumot, oh. Lumot na yan eh. Susubukan natin ngayon kung kaya itong steel brush. Subukan natin dito. Oh, diba? Oh, saglit lang, oh. Namuti na agad, oh. Oh. Hmm. Kaso yung ating flooring kasi hindi pantay, kaya medyo may naiiwan na ibang lumot. Ayan. Nakikita na naman yung, oh, ayan, oh. Oh. Diba? Oh. Oh, oh, diba? Eh kukumpara mo dito. Oh. Ayun, oh. Oh. Sampa kayo niyan. Diba? Gili na kayo nito. <laughs> Ayan, mga idol, nakita nyo kung anong linis ng ating steel brush. Ayan. Oh. Pag nata, pag naanohan pa ng tubig yan. Oh. Oh. Mm. Oh. Mm. Ayan, oh. Oh. Kita nyo kumpara diyan. Oh. Anong pinagkaiba? Oh. Diba? Ayos ba? Maganda ba yung nabili nating steel brush? Ayan lang, oh. Ganito. Bibili nyo. Para sa mga lumot. Ayan. Diba? Mabilis lang matanggal yung yung lumot. Kaso madilim na naman ang ating kalangitan, no? Babagsak na naman ng ulan na naman, no? Hindi pa, hindi pa nakakalabas siguro yung bagyo.
Di, pero babawasan pa rin natin para sa pag uminit talaga, at least hindi na, hindi na gaano karami. Bawasan muna natin. Ayan, oh. Ang dali lang, oh. Kunting ano lang, kunting hagod mo lang, oh, tanggal na, oh. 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 Kasi yung plastic na steel brush, wala, hindi kaya. Idinudulas lang siya ng lumot, lalo na yung lumot makapal, wala, hindi kaya. Maganda yung steel brush na ano, pangtanggal sa lumot. Maganda. Maganda siya i-brush. Good morning sa inyong lahat yan mga idol. Doon, nagwalis na kami doon sa ano, doon. Dito hindi pa kami nakapagwalis, oh. Kasi inabutan kami kanina ng ulan. Kaya hindi kami napagwalis, pati dito. Ayan. Kaya hindi muna namin winalis dito kasi yung dahon madikit, mahirap walisin. Ang ginagawa ko na lang dito siguro, susudsurin ko na lang ng brush. Parang ganito na lang siguro gagawin ko, oh. Ayan, oh. Oh. Ayun, oh. Nadadala siya, oh. Oh. Kasi ibaba mo dyan sa baba, oh, di ba? Oh, di ba? Dalawang purpose po to sa ating brush. <laughs> Dalawang purpose yung ating brush, oh, mo. Oh. Oh. Kasi hindi siya matanggal sa walis, madikit eh. Ay, susudsurin na lang natin, oh. Oh, oh, di ba? Simpleng-simple lang. Simpleng-simple lang. Isa pa, isa pa kasi umaambon na. Oh. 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 Ayun, oh. Oh. Oh, wala nang dahon ng ating dinadaanan. Dahil tinanggal na natin. Ayun, oh. Maambon na naman, oh. Wala, hindi, hindi tayo matatapos mag ano to, mag steel brush. Mag brush dito dahil umuulan na naman. Atin na lang to susudsurin para ma mailabas yung dahon. Oops. Pati ako madudulas. Madulas talaga pag ano, makapal ang lumot. Oh, nagpawisan ako agad, oh. Nakapagpapawis pala pag nagbabrush ka.
Ayun oh, ayun oh, tanggal agad oh. Oh. Nandyan na yung ating basura, dumating na. Buti naman dumating yung basura. Oops. Sige, mamaya na. Ano natin muna to. Muntik pa akong madulas. Sheesh. Ayan na, andyan na yung basura natin. Ayan oh. Nahakot na po yung ating basura. Ay, mahangin. Mamaya na. Katulad niya, no? Oh. Oh. Mumuti agad, oh. Oh. Ang basura natin, kinuha na. Ah, buti naman, kumuha na silang basura. Kasi ay mamaya, uulan na naman, oh. Dilim. Ang dilim ng panahon, oh. Malakas pa ng hangin, oh. Princess, oh. <laughs> Panay bike na lang. Eh, idol, babay muna kasi nililigpit muna natin yung mga basura natin. Ayan, oh. Yun. Ligpit muna natin basurahan, baka kasi ano rin ng tubig dyan kasi may tubig dyan na dumadaloy. Iligpit muna natin. Ayan, Princess. Masasabi mo? Ano, Princess, nilalamig ka? Ah, akala ko nilalamig, nakakano ka. <laughs> Eh, ayan mga idol, babay muna, umaambo na.